Sarong ataman na ikos sa Naga City, gadan makalihis subuot pakulon kan dai pa nabibistong persona. Grupo kan Animal Rights Advocate sa Naga City, pigkukondenar an haros magkasunod na naitalang karingisan sa mga hayop. Ang detalye, aramon ta sa pagtutok live ni Chris Novello. Chris?
Kate, nadalan kan sarong fur parent sa Naga City an makangirhak na panggagadan sa Golden Retriever duman sa Bato, Camarines Sur na si Killua. Asin dai subot kani hinuna na mangyayari man sa saiyang atamang ikos ang nangyaring panggagadan sa nasabing ayam.
Mga kuting pa siya kato. Inampon, kinua ko siya ta hirak man tiga api-api siya duman. Tapos inuli ko siya digdi.
Dai napugulang maging emosyonal kan fur parent na si Princess makalis an karingisan na sinapo kan sa iyang 3-year-old fur baby na si Melon.
Merry Christmas, Melon!
Si Melon ang saro sa 10 atamang ikos ni Princess. Alagad aga kasuodma kan nahiling kan sarong residente si Melon sa eskinitang ini sa Barangay Dayangdang, may dugo sa nguso asin mayo na ning buhay. Mahiling man ang bakas kan dugo sa semento sa lugar na pigtutubodang mismong dugo ni Melon. Istorya ni Princess, pasado alas 7 ning aga kasuodma, kan hanapon niya ang ataman para pakakan, alagad mayo nang buhay na ikos ang nakaabot sa saiya. Nagtutubod man ini na posibleng igwang nagpakol sa ikos na naging rason kan sa iyang pagkagadan.
Isay may kaya magibo kini. Kasi kung paano mo itrato ang sarong hayop, most likely iyan din si pagtrato mo sa ibang tao. Akala ako kaya mabubuot ang mga tao digdi sa community mi, which is I thought wrong.
Napag-araman na bako sana ini an enot na beses na igwang nagadan na atamang ikos sa lugar.
Napatayan na kami ng una na apat. Surunudan siya, tapos may bula siya sa may bandang sa gilid ng bibig. Tapos ayun, nagtaka na kami ba't sunod-sunod yung namamatay na pusa sa amin.
Naipaabot naman ang insidente sa barangay alagad padipisilan ang pagsusog sa taong nasa likod kan nasambitan ng insidente.
Sa inot nga, nagpaimbestiga ko sa tanod, pinadumanan mi ngani.
Mahigot man na pigkokondenar kan sarong animal rights advocate sa Naga City ang magkakasunod na insidente nin karingisan sa mga hayop.
Bilang advocates, pinapahalagahan din po natin yung buhay ng mga hayop, mapaaso man, mapapusa. We believe that they also have the right to live. Meron po silang karapatan bilang mga hayop po.
Sa irarom kaya kan RA 8485 o Animal Welfare Act of 1998, mahigot na pigpapangalad ang paggadan o pang-aabuso sa mga hayop. May penalidad subot ining 6 na bulan hasta sarong taon na pagkakakulong asin multa na 1,000 hasta 30,000 pesos. Kate, nin huli sa halos magkakasunod na animal cruelty, nangapod man ang sarong animal rights group o advocate sa Naga City na amendaran ang Republic Act 8485 o ang Animal Welfare Act of 1998 asin magkaigwa nin mas magabat na penalidad laban sa mga violator kang nasabing ley. Kate?
Alright, Jos Mabalos, Chris.